Ako po si Marko Yldeso, 24 years old from Barangay Malusak, Santa Rosa, Laguna. Isa po akong basketball player and kasalukuyang pangulo po ng Person with Disabilities ng Barangay Malusak. Nung naaksidente po ako, nung 5 years old po ako, noong naglalaro po ako sa tapat ng bahay po namin, at yun po yung naging dahilan ng aking disability sa aking left leg. Syempre po, lahat naman po mahirap talaga sa una. After po nung aksidente nung 5 years old po ako, 3 years po before po ako magkaroon ng artificial leg and matuto pong makapaglakad po ulit ng normal. Mula po nung 8 years old na nagkaroon po ako ng artificial leg, doon po ako natutong maglakad and makatakbo. Then na-invite po ako ng isang basketball camp and doon po ako natutong maglaro and nahiligan po yung larong basketball. Para po sa mga katulad ko pong mga PWDs na nagnanais po na makapaglaro din ng sports na gusto nila. Lakasan nyo lang po yung loob nyo and magtiwala po kayo sa sarili nyo. Hindi po dahilan yung pagkakaroon po ng kapansanan, kundi isang dahilan po upang maging mas matatag. Itinatak ko po sa aking sarili na hindi ko po kailangan maging buo upang maging buo po yung laro ko sa buhay. Noon po, na-elect po ako bilang isang vice president din po ng PWD sa aming barangay hanggang sa sinuggest po ni Sir Reggie and Press Willie ng Federation po ng Santa Rosa na magpresidente po ako sa aming barangay dahil alam po nila na may i-contribute po ako and mas makakatulong po ako sa mga kapwa ko PWD sa aming barangay. After ko pong ma-elect ng presidente ng PWD sa barangay, gusto ko po na magkaroon po ng mga therapist po para sa lahat ng klase ng PWD sa amin. Then, gusto ko rin po magkaroon ng youth organization sa buong Santa Rosa ng mga PWDs po upang mailabas po nila ang kanya-kanya nilang galing, hindi lang po sa sports, kundi sa iba pang larangan. Para sa akin po, achievement na po yung makapaglakad po ulit ako and makapaglaro po ako ng basketball na aking kinahiligan. Bonus na lang po yung mga medals, awards, and trophies. Isa po sa pinakamahalagang aral na natutunan ko po ay yung pagpapahalaga po sa bawat pagkakataon or opportunity na dumarating po sa ating buhay. Dahil hindi naman po lahat ng katulad kong PWDs ay nabibigyan po ng pagkakataon na makapaglaro po. Kaya naman po, gusto ko pong ipakita sa kanila na kung kaya ko, mas kaya po nila at maging inspirasyon po sa iba. Siyempre po, una, si Lord na binigyan po ako ng pangalawang pagkakataon na mabuhay. And sa family ko po na never po akong sinukuan sa lahat po ng bagay, tinulungan po ako, sinuportahan po ako. And kay Mayor Arlene Arcillas na nag-provide po ng artificial leg upang makapaglakad po ulit ako and makapaglaro po ng basketball.